Magandang araw! Mag-adobo tayo ng salmon, guys. Ito, maglagay tayo ng luya, bawang, bay leaves. Damihan natin ng bawang. At saka half Knorr cubes. Lagay tayo ng suka, toyo, konting asukal, at paminta. Try natin i-mix bago iluto. Maglagay din ako ng konting tubig para maluto siya. Start na nating luto. Ito na guys. Salmon adobo. Mas healthy ito kaysa sa karne ng baboy. Luto pa natin ng konti hanggang konti na lang yung matirang sabaw. Ayan, luto na guys. Ito na yung salmon adobo guys. Yan, ang pagkain ng aking anak. Enjoy!